Kala ko dito, si Inuyasha na yung kakampi ko, pero balagbag talaga yung taon niya. 5,000 matches ba naman? Meaning to say, ibig sabihin, mahal na mahal talaga niya si Zilong. Kulang na lang siguro pakasalan niya yan. Isang hero pa lang na matches niya, buong laro ko na siguro yan. Grabe talaga sila magmahal kay Zilong. Dami talagang umiidolo kay Inuyasha. Magaling kasi yung taon siyang kumulkog, eh, tumusok-tusok. Pero halak ka, yung panini ng kalaban, kinuha na niya yung blue ko. Eh, may blue naman sana siya. Grabe naman yung taon kayo ni. Kaya lumalakas ang loob ng panini na yan kasi nandyan ka. Sinusuportahan mo yung kamalian niya, tapos ngayon magbulubakyad ka? Hindi pwede yung ganyan. Ihatid na lang kita kaysa maglisod ka pa. O kita mo, nadamay pa yung taon yung MM nyo sa ginagawa nyo. Huwag kasi kayong ingon, ana. Papunta na sana ako doon sa pagong na to, kaso yung Kagura nagpakalit man sa akin dito. Gamutikan pa yung taon talaga ako. Kita mo yung galawan ng Zilong dito. Nandito din siya kasi andito yung pagong. Tumabang talaga siya. Ah, iba talaga yung mga galawan ng 5K matches lagi in tawon. Lami pud lagi gid in tawon magzilong basta may panini kasi kuhit-kuhiton lagi ng lubot ana. Hindi talaga yan makalupad. Napabilib din talaga ako sa galawan ng Lunglong dito. Kita nyo naman yan. Tumabang nga naman siya dito sa pagong na to kahit yung linya nasa baba, di ba? Pero nandito talaga siya. Tumabang talaga in taon siya, di ba? Brighton gining tawana gyud. Mao gid ganing 5K matches na gini siya kay yung pangutok niya taas-taas ang pugid in taon. At ayun na, nakaturbo na talaga in taon siya. Kita mo yan? Sudlin pa niya yan. Ganun ka prosigido yung 5K matches na yan. Kita mo? Kung hindi lang siya nadali doon, baka makamanyak sana siya. Pero ako, tamang kulata lang ako sa tore dito. Kaso naglupad-lupad man yung panini. Kaya backyard tayo. Hindi na natin pugsin niya. Nagtipi-tipi pa yung kakampi ko. Kaya yung panini, napasabi na lang taong okay. Pero naglagot na yan. Sigurado yan. Kaya dito, sa sobrang lagot niya, pinahiga na niya yung tao yung nagtipi-tipi sa kanya. Palong-palo din naman talaga tong panini nila. Kaso yung pagiging palo niya, masungkit kasi yung lubot niya kay Zilong. Kaya maimpas din talaga siya. Kaya dili man siya makalupad. Mubo na laglupad niya pag andyan si Zilong. Pero ang ginawa ko dito, agi kulata ko muna yung tore nila dito. Ang bilis din nila ng dating orispo. Pero ang kita niyo ang gagawin ng Lunglong na yan. Oh, natigbak na naman niya yung panini na yun. Lupit talaga yung tao niyan siya. Pero sa sobrang lupit niya, hindi ko alam bakit paano naging MVP ako pa dito. Bakit kaya ganun? Meaning to say, ibig sabihin, mas magaling pa ako kay Lunglong? Ganun ba yon? Dahil nagkagubot sila doon, dito na naman, kinulata ko na naman yung tore nila dito. Sabay alis na, mura ra gyud yung tawag walay na itabo. Sa sobrang tapang yung taong Lunglong, natigbak talaga din yung taon siya kasi sumulod man talaga yung taon siya sa lima. Dili man na niya kaya og lima, kay isa lang yan siya eh. 5K matches ka lang, pero hindi mo kakayanin yung lima na sabay-sabayan. Unsa maka, manghina ka rin talaga yung taon dyan, doy. Pero dito victory na naman tayo.